Oh, hello pre. Musta? Ang tagal na natin hindi nagkita, mahigit isang taon na.
Oo pre, maging isang taon na. Ah pre, kilala mo ba si Caroline?
Ah, si Caroline, kilala ko yan. Kasi naging jowa ko yan dati. Tapos nagkahiwalay din kami kasi nalaman ko boyfriend niya pala si Alan at saka si Peter. Tapos nagkahiwalay din sila kasi nalaman niya na naging boyfriend din niya pala yung bus driver, tricycle driver at saka yung habal-habal driver. Tapos yung huli pre na nalaman ko naging boyfriend din niya pala yung kapitan. Yun yung last na alam ko sa kanya pre. Mahigit isang taon na. Bakit mo ba natanong pre?
Imbitahan sana kita sa kasal namin, pre.